Tilapia yata eh.
Lalaki.
Bibili si Jam.
Ah, tilapia.
Ayan na. Ang lalaki. Ihaw.
Magkano kilo?
one twenty lang.
Hmm.
one twenty.
Dalawang kilo nga.
Hmm.
Isa lang. Nag-isa ka lang eh. Malakas mo.
Hindi, rep niya.
I-rep niya siguro, mag-stock siya.
May rep naman ata.
Mahirap naman eh.
Oh, yun naman pala.
Joke ko lang.
Hindi naman ikaw gagastos.
Stock siya.
Joke ko lang yung Jano.
Isa kasi walang
Ay, ikaw gumastos. Oh.
Palinis mo na nun.
Ba't si ano, nandiyan naman si Crystal. Mahina lang kumain yun.
Oo. Kabila kumakain kay Sweet Mary.
yung panganay yan.
Ah,
Yung panganay na yan.
diwa.
Yung pangalawa.
Kagaling ang gunting mo, katalas.
Hindi naman akong panganay. Hindi naman akong panganay.
Ah, kumbaga siya na panganay pala.
Oo.
Bakit?
Anong hindi? Anong panganay?
Ala.
Ah.
Siya na yung pinakapanganay. Kaya may isip.
Ano gusto mo, malalaki?
Ah. <laughs>
Ha?
Basta maging dalawang kilo.
Malalaki? Yung malalaki?
Malalaki ba?
Hmm.
Ay, marami yan.
Ewan ko, depende.
Malalaki mo na.
Yan, malalaki. Ayan, matataba.
Puro matataba yan. Walang payat dyan.
Hmm, yan.
Grabe. Wala pa. Gawin mo tatlo. Ha?
Ano?
Yan.
Dami.
Stock mo.
Basta linisin nyo. Tatlo na lang.
Oo.
Sige.
three sixty.
Ayan.
Pwede na, isang buwan mong iulam eh.
Hmm.
Oo.
<laughs>
May tisoy.
Lilinisan na.
Malinisan nyo na para na mahirapan.
Yo! Ay, asa.
Nag-ano ng mga ano yan. So, soy!
Kunin ko yung hasang pakain ko sa pusa ko.
Hmm.
Saan mo yung ano yung asang?
Yung pusa ko.
Ayaw mo yung pusa asa.
Ah, pusa.
Marami dyan.
Hindi, lulutuin mo muna, no? Pakuluan mo.
Hindi. Gusto nila hilaw.
Ah, para hindi magsuka.
Hindi yun.
Yung iba hindi sinusuka. Yung iba naman hindi.
Malakas yung pusa ko eh.
Sige, diyan ka lang dyan. Ako yung nagwawalis.
Hmm. Ya! Dito! Baka kagatin mo pa ako kani.
Yun mga kadyan, i-wall mount natin tong organizer natin. Kasi nga, mahirap i-rolyo tsaka ihatakin para secured. Hindi ko alam kung saan banda. Mm-hmm. Tumulo bigla yung tubig. Wala, sabi. Nga ba sinasabi ko? So, Yan mga kadyano. Na-install ko na dito sa pader. Ito, try na natin i-roll yun mga kadyano. Buhol-buhol namin. Mas madali mga kadyano ngayon. Diba? Yan mga kadyano, naayos na. What a life hack. Tagal tumulo ah.
Nice mga kadyano. Tapos na. Mga kadyano, umulan. Nabasa yung semento nila. Saktuhan pa sa pag-deliver. Buti nga dito na inabot eh. Oh, double time. Nabasa yung semento nila, sayang. Basa ang semento. Umuulan. Bumuhos na ang ulan. Marunong pa ba ako mag-drive? Parang umuulan na.
Deliver mo.
Hmm.
Wala na laman eh. Tal, yung bag mo baka naiwan. Ikaw lang pag-asa namin.
Oo.
Andyan. Pandesal, sabi. Pandesal pala. Parang walang traffic yata ngayon. Holiday ba, Crystal?
Holiday ba nga?
Ba, walang pasok, low pressure.
No.
Continue on Route one for eleven kilometers.
Ah, dami solar noon. Kaya nga.
Malakas na loob ko, dalawa na insurance ko eh. Joke lang.
Mapunta na kanino isa?
Sa akin lang.
Ah, sa iyo.
Pang health.
Ano ba yun? Pilam?
Hmm.
Insurance yun?
True life.
Ah, Pro Life pala.
Masayaw eh. <laughs> Slow down.
Ah, kaya pala si Loda eh.
Sasagasaan natin yung kung hinuli tayo.
Yung mga trabaho.
Checkpoint.
Nakaupo lang, ano.
Pulila, Pulilan. Pagdidiretso pala Manila.
Oo.
Continue on Plaridel Bypass Road for two.
Matibay ang ano nila. Ah.
Pares lang.
Eh, may mga tubo-tubo ito kay P B C.
Ay, siyempre support yan.
Ah.
Para may support.
Para hindi gumano ano. Oh, tayo nila oh.
Oo.
May laman kaya loob.
Meron.
Yeah. Tingnan mo nga tal.
Isda eh.
Naunahan na yata tayo eh.
Ay, yung ginano mo. Oh.
Isda.
Yung dapog.
Kumakasyo sa akin. Sa kanila pala dapat may harang talaga. Sa taas.
Yan nakalagay ah. Ano ba yun?
Janitor yan.
Daw.
Doon tayo. Doon tayo sa harap. Panay ka na ngayon eh. Dito ako bumili noon. Dito Cesar.
Ah, dito.
Oo.
Ah. Ano, super na na.
Granada.
Ayan ah.
May available kaya ngayon?
Hindi. Ah, katuwa. Ah, matigas pala yung laman, ano? Ay, ano? Ay! Ay, sorry, sorry.
<laughs> Takot ba ako hawakan eh.
Nagwawala rin pala. Mga gano'n.
Hindi muna ako pwede.
Maliksi.
Nagwawala pala.
Doon magtatago, syempre.
Ayun.
Territorial yung mga ako, nag-crayfish. Nakalaki naman nun. Paraan. Laki nun, no.
Hawakan.
Gigante na yung sipit. Matataba.
Ay, laki oh. Meron niya. Ayan, oh.
Gamitan nun ng net. Ayun.
Siguro para sa mga anak nila.
Mataba pala niyan. Malaki palang ganun yun. Pero yung isa ko ganun nakalaki eh. Kaso hindi. Tumakas. Ito, laki dito Cesar. Mas malaki. Gigante. Sipit.
Ah, oo. Talo, laki oh.
<laughs> Napalaki mong ganyan kristal, oh.
Hmm.
Laki. Isang ulaman na yun, oh. Gigante.
Ayan ah.
Ay, mas malaki pa.
<laughs>
Ah, mas malaki pa. Mas malaki pa.
Alimango.
<laughs> Alimango na yata yan eh.
Sipit ng alimango na yun ah.
Kala ko mas malaki, mas may mas malaki pa palang isa.
Oh.
Taba pala ng kristal. Mapalaki mong ganyan kristal, oh.
Sipit ng alimango.
Tapos pagka nangitlog na oh. Kadami niyan.
Ba't ito lang galamay nun?
Tutubo naman kasi yan eh.
Yan, oh.
Kalaki pala nun. Gumagano ba kalaki yan?
Hawakan mo nga.
Hindi ko makita. Malaki. Gigante.
Gigante yata yan.
twelve inches na yata ito eh.
Gigante.
O ten inches ganun. Nasa ten inches na siguro. Kala ko malaki na yung nakita ko. Kaya pala yun eh, Taguro.
Pala. Diba, may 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 pan. Three, three pan.
Buti nakita ko yung ganun. Nakala ko ganun na kalaki eh.
May laman to?
Hmm?
May laman.
Ah.
Ayan, oh.
Oh, yun pala.
Tatago yung doon.
Ba't isa na lang sipit?
Pag nag-molt yan, matatang babalik sa dati.
Ba't naputol yung sipit niya dyan, oh?
May kaaway.
Ayan, oh.
Kaaway yan, pag ganyan.
Gano'n?
Oo. Territorial yan eh. Malaki pala ng crayfish na yun.
Ay, pumasok na, oh.
Gigante. Dito maliliit pa pala yung nakikita ko rito. May malaki din naman. Kaso mas malaki nandun sa dulo. Mamaw na yung nandun eh.
Ay, malaki na yun.
Asul na asul. Ito wala na sipit yata.
Wala na. Daw ay babae, oh.
Hindi. Isipin eh. Talaba ya ba? Ay, talaba. Tara na. Hello pa.
Ayan.
At itim na itim.
Hmm. Mulberry.
Putol ka sa nga, joke lang. <laughs>
Mulberry ba yun?
Oo.
Wala, ano?
Oh, binebenta. Marami siguro. Pero pangkain lang yung ganyan kadami. Baka magbulsa ka dyan, ha.
Ah, itsura ng ilong niya. Bay, itim.
Mas napagod pa yata kayo sa akin.
Pagod ako eh. Hirap mag-drive.
<laughs> Pero mag-drive.